Okay, mga kamukil, magandang hapon. Bali, galing tayo sa Panabo Project, pero babalik pa tayo dyan mamaya mga kamukil sa Panabo para ma-update natin yung Panabo, no? Yung bahay po na second floor na yari po sa tubular. O, nandito tayo sa Catalunan project natin mga kamukil. Dito tayo mag-una magsahod. Okay. Okay. Ito yung nakikita nyo mga kamukil. Ito yung pinaka nagpapatagal talaga sa trabaho namin sa project na to. Simula nung naghukay kami ng septic, ang nangyayari, ang dami sobrang lupa, no? Kaya napakatagal. Pero ngayon kung nakikita natin, naka-flooring na kami. So yung kulang nito, yung mga manhole na lang. So nagkakaroon tayo ng dalawang chamber dito sa septic tank nito, no? Napakalaki nito at napakalalim mga kamukil, oh. 10 feet yung taas nito. At saka 2 meters yung lalim niya. So napaka ano, lalim ng septic na yan, no? So unang-una nagpapatagal sa amin yung tubig, no? Kasi nahangir namin lahat ng tubig nasa taas, so pumasok dun sa pinakabutas. Ang mainam na gawin natin, kapag naghukay kayo ng septic, huwag na yun ang masyadong palaliman, no? Kapag sa tingin nyo bumabasa na yung lupa sa tubig, hanggang dyan lang kayo na level. Ang gagawin nyo lang, pahabaan nyo na lang. Okay. O, ito na yung Catalunan project natin mga kamukil. Malapit na. Kunti na lang, no? Siguro isang linggo na lang to. Kung hindi matutuloy yung pagpipintura sa bahay na to, isang linggo na lang, tapos na to, no? Ang pinakamalaki na lang trabaho dito, pintura. O isang linggo na lang, sa susunod na linggo siguro tapos na to mga kamukil. O, ito na siya, no? O, tratrabahuin ito na lang, CR. So madali lang naman to. Isang araw ko to mga kamukil matatapos to, magkakaroon pa itong ng extension dito. Tapos yung ating open canal, yan, kikita nyo. Tapos yung ating CB, no, o catch basin. Okay, pasukin natin sa loob mga kamukil, ah. O yung tropa is nagme-merienda. So dito sa labas nagkakaroon siya ng dalawang CR. Ayan o. Ito, so yung kulang dito, plumbing na lang at saka mga toilet bowl, no, yung ikakabit. Tapos napapansin nyo, nagpupundo yung tubig dyan, no. So ibig sabihin, tamang-tama yung floor din natin. Kapag pinutol na natin yung PVC, pasok lahat ng tubig dyan. So ang bagsak ng tubig dyan mga kamukil, sa floor din niya, dito yan lalabas lahat. Dito sa catch basin natin, tatapon niya doon, papunta doon. Okay. So ito yung ating exit door. Nakabit na lahat ng pintuan dito. Ayan o. It's exit door. Pasok tayo. Ito yung magiging kusina nila dito. Pag pagpasok mo dito mga kamukil, ito yung magiging dining area nila, napakalawak. Kakaroon din na CRs dito. Ayan o, common. Common na CR to. Naka-tiles na rin to. Yung ilaw dito. Sindihin natin. Ayan, naka-tiles na rin to mga kamukil.
Ano, so yung kulang dito, pagkakabit na ng toilet bowl. So sabi ko sa kliyente, hindi natin pwedeng ikabit yung toilet bowl, lavatory hanggat hindi mapipinturahan. Kasi pagka napinturahan, ay hindi pa napinturahan, nakabit na natin, maaaring madamage yung ano natin, toilet bowl natin, water closet natin, tsaka lavatory. Pag papatong-patong na yung ano dyan, pintor. O kailangan talaga mapinturahan muna siya. O yan yung sabi ko sa kliyente bago ikabit yung toilet bowl. Para wala nang, oh, hindi na paulit-ulit. Sara natin. So yung ating ceiling, ano, simpleng design lang, may mga ilaw na rin, kulang pa ng mga ilaw. So pagkabit na lang ng mga ilaw mga kamukil, yung kulang dito. Tapos ito yung ating kitchen counter dito. Ayan o. Punta dito. Tapos meron tayong mini bar. Tapos mga kamukil, ito yung magiging living area nila. Mapapansin nyo, madalas maliit lang yung living area. Madalas kasi medyo malaki yung living area natin. O, ito sa kanila, mapapansin nyo, walang lagayan ng TV kundi dyan lang. So, sa tingin ko walang TV dito. May mga TV dito, bawat rooms may TV siguro. Kasi hindi madalas magtatambay dito, no? Nasa kwarto sila. So, yung ating mga pinto, ayan na, nakakabit na. Lahat dito mga kamukil, nakakabit na yung pintuan. Yan, nakikita nyo mga opening na yan, talagang wala siyang pintuan. Ganyan talaga sa mga kamukil. O, mga kwarto, kakabit na yung mga pinto niya, ayan. Kakabit niya. Tapos dito, kakabit na rin. O, yung mga ilaw dito sa ating ceiling, okay na rin to. Gumagana na to mga kamukil. Ayan o. Pati dito. Ayan o. Pagpasok natin dito, lahat to. Hallway may mga ilaw to. Ayan. O, ayan yung details niya. Dito yung switch niyo. Sa isa. No? Ayan. O, ito. Pasok tayo dito. Hallway to. Papunta sa dalawang kwarto na to. Ayan. Tapos dito yung mga ilaw din. Okay na rin. Ano? So itong dalawa, wala pang bulb to. Ano? Ito yung mga nilagay na ilaw. Tapos yung ating ceiling fan, gana na rin to. Ayan. Dito yung switch niya. Okay. Yung pintuan dito, doorknob na lang yung kulang. Yan, makakabit na sa Lunes. Ayan. Tapos, ito naman, hallway naman to, papuntang dining. Dalawa yung hallway dito, papuntang dining. Tapos yung ating mga ilaw dito. Ayan yung ating cube light. Tapos mga ilaw sa dito, no? So yung ilaw din sa kusina, nandito siya. Dito siya nakalagay.
Ayan. Tapos may mga ilaw pa to na hindi pa nakabit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, no? May anim pa na ilaw na hindi nakakabit. So pero may mga ilaw na dyan. Tapos yung ating ceiling dito, kung mapapansin nyo, spandrel to mga kamukil, ah. Oh, ang ceiling natin dito. Ayan. Tapos papunta dito sa mga kwarto. Ito yung huli namin natatiles. Ngayon, ongoing pa yung pagtatiles dito. Ayan, ito wala pang mga ilaw. Dito sa CR din, no? Ayan, ongoing yung pagtatiles, tile sitter natin si Dodong. Ayan, oh. O, ito na lang dito mga kamukil. Yung patapos. Sa susunod na linggo, next week mga kamukil, tapos na to. Yung kontrata namin dito, trabaho namin. Siyempre yung warranty natin. Tapos dito sa CR na tiles na to. Ito yung switch niya. Yan yung ilaw, no? Manhole. Oh, hindi lang nakabit dito, toilet bowl at saka lavatory. Pero may mga toilet bowl at lavatory na to mga kamukil. Ayan, dito. Dito siya naka-stack. O, pag mapinturahan yung mga CR, pwede ko na to ikabit. Ito yung mga toilet bowl niya. So, ang dami CR sa bahay na to. Tapos, yung main door natin, okay na, naikabit na rin. Yan na siya. So mamaya, sara natin to. Ayan. Ayan po, no? Yung ating main door. Tapos paglabas natin mga kamukil, kaya medyo natagal kami dito. April kami nag-umpisa dito mga kamukil, ah. Buwan ng April. O, patapos na yung May. Kaya April na yung kwintada ko dito. O, bali dalawang bahay yung ginawa namin. Ito, gumawa rin kami dito. Ayan. O, na-tiles na rin to. Ayan yung tiles niya. So, panghuling trabaho namin dito, clearing na lang. O, ito yung kabuuan ng bahay. So, paikat yan mga kamukil, yung ginawa namin. Punta dyan. So, labas tayo sa labas. Tapos yung ating sliding gate, ito yung tratrabuhin ko sa Monday. Bali, isang linggo ako mag-standby dito mga kamukil para matapos-tapos talaga to lahat. Yan. <coughs> So, dito sa harap, ito na yung forma niya. Ano? So, napakalaking bahay na to. No? So, makalat pa dito. Monday, sinabihan ko na si kliyente na kailangan malinis na to dito. Para makita na malinis na dito. Makikita na natin yung forma, no, sa bahay na to. Tapos paikot dito mga kamukil. No, napapansin nyo, pabilog dito sa likuran. Ito yung mahirap lalagyan ng gutters at saka kisame, ayan, no. So, spandrel pa rin yung gamit natin dito na ceiling. Yan, so pintura na lang yung kulang sa bahay na to. Yan, paikot dun. Yan. Napakalaki nito. So, balik tayo sa harap. Kung titingnan natin siya dito.
Ito yung pinakaharap niya. Ayan o. Ito yung kabuuang porma ng bahay. So, yan lang mga kamukil, yung update natin dito sa Catalunan project. Isang linggo na lang, matu-turn over na rin natin to. Pero kung may budget pa sila sir sa pintura, yun yung huling alas natin para mapaganda ang bahay na to, no. Yung pintura talaga yung pinaka magpa-final nito. Magpipinising sa lahat ng mga wall natin. Yung ating gate, yan na, no. So ito na naman yung trabahuin ko. O bukas, araw ng linggo, doon ako sa Panabo Project. Tapusin ko yung gate doon para at least iwanan ko yung Panabo Project. May porma naman tayo doon. O siya na yung bahala doon. Ito naman yung pukusan ko dito. Kasi nung nakaraang linggo, doon ako lagi sa Panabo. So yan lang mga kamukil, yung ating update. Thank you.